Kai Sotto nagpakita ng mataas na basketball I Q na kinabibiliban ng mga N B A team scout kontra Perth Wildcats. Preseason pa lang ng N B L, nagpakita na ng gilas agad si Kai. Yun ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na W H O para makuha ang inyong bonus.
Bookmaker Company.
Matapos ang stint ng ating kababayan na si Kai Sotto sa fourth FIBA window ng World Asian Cup Qualifiers at nirepresenta ang ating national team, kagabi ay muli na namang nagbalik laro ito sa two thousand twenty-three preseason ng Australian Basketball League na N B L. Parte ito ng pagpapakondisyon ng mga kupunan sa N B L upang sa pagbubukas ng kanilang bagong season ay maging mas mataas ang energy ng lahat ng kupunan. At sa preseason nga na ito ay nakatapatan ng Adelaide ang team na tulad nila ay bagong rebuild na Perth Wildcats. Nagpasok man ng mga bagong international imports ang Wildcats ay nanatili pa rin ang kanilang dating import na si Bryce Cotton at nagstay din ang Australian N B A rookie na si Luke Travers. Kalahati ng first period nang ipasok sa game si Kai. Nagkakapaan pa ang team ng Sixers dahil na rin sa halos lahat ng mga manlalaro ay bago. Medyo struggle sa puntos ang ating kababayan sa quarter na ito, pero makikita na ang magandang ball rotation ng Sixers compare last season. Props dito kay Antonius Cleveland. Sa second quarter ay dito na nagpamalas si Kai ng kanyang opensa para yanigin ang depensa ng Wildcats, especially sa ilalim. Sa quarter nga na ito at sumunod na quarter ay pinamalas nga dito ni Kai Sotto ang bagay na nagbigay interes sa maraming N B A team scout upang subaybayan ito. At ito nga ang kanyang mataas na basketball I Q sa game. Sa five minutes mark ng second period ay makikita ang konting tulak kontra sa sentro ng Wildcats at biglang binanatan ng catch and pass dahil nakita ni Kai sa ilalim itong si Harris.
Screen from Harris this time fires a three, can't hit. Sotto with the offensive rebound. Nice little touch pass.
Sa four minutes mark naman ng second period ay ang mala Nikola Jokic type of offense naman ang ipinakita ni Kai dito. Screen sabay kuha ng espasyo sa floor at offense sa ilalim sabay salpak. Sure easy two for Kai Sotto. At dito naman sa six minutes mark ng third period ay isa sa mga maituturing ni smart play ni Kai sa N B L. Una ay ang ball handling. Remember, seven foot three yan ha. Tapos sabay fake kontra sa dalawang opponent ng Wildcats kasama na nga si Luke Travers. Sabay pasa kay Sunday sa ilalim. Easy to yon.
The Wildcats. Cotton looks to double team Sotto. He goes one-on-one with Hayes Brown. Went right, went left. Little handoff to Sunday.
Ilan lang yan sa mga bagay na ating naidokumento sa laro ni Kai kagabi kontra Wildcats. At kung napanood nyo ng buong game ay mas marami pa kayong mga bagay na makikita na masasabi nyong malaki-laki na talaga ang in-improve ng ating pambato mula sa opensa at depensa nito. Gayunpaman, at the end of the game, talo ang Adelaide at tila limitado pa rin ang oras na ibinigay sa ating pambato. Only twelve to thirteen minutes lang yata ang naging total minutes of playing time ni Kai. At muli babalik na naman tayo sa dahilan na iniingatan siguro at ayaw ma-injury.
But short minutes man sa game ay nakapag-produce naman si Kai ng mga impressive figures sa laro, scoring eleven points, eleven rebounds at two assists. Hindi na masama ito para sa pag-uumpisa ng preseason game ng Adelaide. At maliban kay Kai ay isa pang napansin natin na nabawasan na ang buwakaw play ngayon sa Adelaide kung ikukumpara sa lineup nila last season. Yung Cleveland, halimaw pero hindi ganun kabuhayo sa game at malawak ang vision na malaking bagay para kay Kai. Props din para kay Kirin Galloway at Mitch McCarron dahil pro Kai sila sa opensa talaga. Dagdagan ang oras ni Kai sa game para sa Adelaide at mas maging maingat sa laro para naman sa ating pambato na si Kai Sotto.